Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol niyong Piling Pogi. So guys, ang pag-uusapan pala natin ngayon guys, dahil marami ang nagtatanong kung paano daw mabilis umangat yung page ko. Kasi sa ngayon guys, nasa twelve K na siya. So ayan, sagutin lang natin yung mga katanungan na yan kung paano. So guys, nung umpisa kasi guys, yung mababa pa lang tayo, eh, nakipag-ano ako, yung sinasabing F to F, ganun. Tapos pumapasok ako sa mga nagla-live, na mga big content creator ko, no. Eh, hindi naman napapansin doon kahit anong comment mo doon sa kanila. Kaya yung naisipan ko guys, ay gumawa ako ng mga content marami. Yung sa tingin ba na mapanood talaga ng mga tao, yung papanoorin ka talaga. Yung mga video mo papanoorin talaga nila. Kaya ayun, nag-try ako guys. So, nag-click naman siya. Kaya tinuloy-tuloy ko na. Mainam talaga guys na mag-build kayo ng mga magagandang content. Yung bang mga engaging content, yung interesting content, yung gusto talagang pindutin ng mga viewers mo na kung ano ba talaga ang laman ng video mo. Okay? So, kaya dahil sa ganyan guys, hindi na ako nahirapan magpaangat. Dahil pag nakakuha ka ng viral video mo, naku guys, sila na ang kusang lalapit sa'yo. Okay? Sana maunawaan nyo guys kung ano yung point ko. Kayo, kung ano yung gusto nyo, kung makipag F to F kayo, naku guys, matagal ang proseso na yan guys. Mas maigi talaga na may content ka. Mag-build ka ng content mo. Okay? Dahil ang labanan dito kay Meta, eh hindi paramihan ng followers. Ang diskarte dyan guys ay kung paano ka makakuha ng viral video. Di ba? Aanhin mo yung marami mong followers, eh, hindi naman nanonood sa mga video mo. So ayan lang sa muna sa ngayon guys, sana nakatulong sa inyo at sana umangat na ang mga account nyo. Okay?